Ayun gani mga display yung mga pancakes. May anak. Oh. Yeah, road trip kaya ito sa kuan niya. Sa city hall din. O Old tuyok lang. Tuyok ra ba? Dilita mo nung... Ay. pag na itong palit mangga. Ang mangga. Biding mangga daw pari. Ano? Hindi oh, ko. Talawa, may malata sa kong luto. Ito! Ay, manga, oh. manga? mangga hindi. Ah, ka mangga. Mangga? Oh, Hinugman. Hinugman. 我、哦、拿这了、啊。 kami hindi kami isap. hindi kami mag-masa sa Lord Allah kami kahit tik tak ako cellphone do dipalo ka ng cellphone nit ko kay Oh my god Sabi ni Trexy Oh my god USA ay dito ra lagi sila nag-opening sa Nindot kayo na sa City Hall dito sa lights dito sa likod. Ay, di ba maglaag karon din next time na lang. Sa 24 na lang magala ka. Uh, Oo. Oh, oh. Nindot ang likod dito kay nailaw oh. Wow! The, what's nice? Nice? Yeah. Um, Chinese. Ta, oh, Chinese. Hmm? Kaso di sa Hindi ito, Picture picture na. May dala. Next time. Karoon na lang tangpan eh. Hindi ito kayo. Diway tao pa wala lagi lobat ang cellphone. phone. Diway tao. Next time na lang. Daag ramanta. Okay. <laughs> ikaw may good gusto ingon ko yung mo maglaag ta di dili ka tong yagi to ikay road block road block man to dira no road block no kasi tong yagi to ig no dito sila mga lights ron bakit ay yun ah dito man tao dati nindot kay dira kung ano kay sa lights nindot oh may pa kuan chine china ya Ha ha Dahil, nganin lang sila ha. Dito. City Hall. Ah, may Paris sila. Oh, may Paris dito. Oh, wow, Paris. Dito. Paris.

Another participation Picture, your pictures on a castle. Low bat yung cellphone ko guys. Low bat. P12. Okay, ito, nindot po. Ito po, ito gusto ka ni Cathy and Walt. Nindot po. Ah. Nindot po. Ay. Wow, wala tayo kuhan. Next time na lang, Joe. Karon natin Wednesday maglaag ka. Maglaag ka Wednesday dili Pasko kay Pasko na lang gitaw diri. Mas bongga to ka sa una kay sa karon. Wow. Na silay kuan un si tawag ani ina eh. sa Frozen Tôi nghe chúng phải đậu cái lại tôi Mas bongga sa una kaysa sa Well, I'm picture picture guys. <laughs> ano lang kami road. Road trace Hanggang u. Uh. Ano galing kami na malengke. Na no, wii. Uwi Maling kami na maling wala so walang picture na gaganap na mo. Hello, Bobby! Next time na, Bobby. Next time. Mm -hmm. Next time na, ha? So, wala man tayo plano maglaag ka to. Hello? Next time lang, ha? Next hey, time lang, ha?